Hey, what's up mga kumpay? Siyempre nagbabalik tayo sa ating vlog. For today's video, meron lang tayong um, sasagutin na katanungan mula kay Yoyo na kung ano nga ba ang kono, tapos yung English word niya. So ngayon, papaliwanag ko muna siyempre kung ano nga ba ang kono at cup. Kasi magkasama yung dalawang yan, isang kono at cup. Let's go!
Ayan, so what's up sa inyo mga kumpay at nagbabalik na tayo sa ating vlog. So ngayon, ang tanong nga pala ay nanggaling kay Yoyo. <laughs> Nine months ago pa to pero gusto ko lang siyang bigyan ng uh, importance, no? Kasi napakaganda ng kanyang questions. So, ang tanong niya, ano po ba yung kono? Yung English word din po sana po. Please, as soon as possible. So, as soon as possible pero nine months na. <laughs> Kaya pasensya na sa'yo, no? Kung nanonood ka man ngayon, eh pasensya na. Pero hanggat maaari kung mapapanood mo pa to ay bibigyan kita ng mas maayos na paliwanag. So, let's go! Well, alam naman natin mga kumpay na pagdating sa bike ay napakaraming tinatawag na kung ano-ano mga pyesa. Unang-una, bearing. So sa mga bearing na yon, meron tayong ilang set ng bearing. Meron tayong bearing sa likod, bearing sa uh, pangharap, bearing sa bottom bracket, bearing sa manibela, bearing sa pedal. Basta napakaraming maak na may bearing sa ating bike. So ngayon, dun napapasok yung kung ano nga ba yung kono at kopa. So, hindi pwedeng pag-usapan kasi yung kono lang eh, kasi medyo maliligaw tayo kapag kono lang. No? Ito na yung mga sample na meron ako ngayon. Ito naman siguro kung ano to. Yan. Siguro naman alam nyo to mga kumpay, hub ng panghulihang bike. Kung ikaw ay hindi nakakaalam neto at alam mo lang kung ano ang tawag dito at hindi mo alam kung ano ang nasa loob neto mga kumpay, hindi mo alam dito kung alin yung kono. Di ba? So ngayon, napakaganda ng question ni Yoyo. Ano nga ba yung kono? So ngayon, alisin na natin tong hub na to. Diretso na tayo sa mismong ehe niya. Dito matatagpuan yung tinatawag nating kono. At yung kopa naman ay matatagpuan natin dito sa hub na to. Siyempre, hindi nyo naman alam kung alin dito yung kopa. So, kaya naman bubuksan na natin. So, let's go! Ayan. So, eto na ang ehe niya. Siyempre, sa ehe niyan, merong bearing. Siyempre, para umikot yung ating axle. Ayun naman. Siyempre, para may pag-ikutan yung ating bearing at para umikot itong ating axle, kinakailangan niya po ng kopa. Ayan yung tinatawag na kopa. Ayan. Diba? Diyan umiikot ang ating mga bearing, ating mga ball bearings, diyan umiikot. No? So ngayon, dito sa ehe na to, alin nga ba dito ang tinatawag na kono? So mga kumpay, ang tinatawag na kono, syempre, una tatanggalin nyo tong flange nut. Pangalawa, yung lock nut natin. Tatanggalin nyo yan. Diyan nyo na matatagpuan yung tinatawag na kono. Bakit siya tinawag na kono mga kumpay? Kasi itsurang cone siya. So ayan, cone nut siya. No? Cone nut. Hindi yung kapitbahay ninyong makunat. <laughs> Hindi yung customer mo na makunat. <laughs> Ito ang tinatawag na cone. Ayan. Kung mapapansin ninyo, itsura siyang uh, apa. Ano? Kaya nga tinawag din siyang cone. Ngayon naman, bakit siya importante na magkasama nating pag-usapan ang kono at kopa? Ngayon, ganito kasi yan mga kumpay. Once na nakakabit na yan sa loob ng ating hub, yan dito, once na, ito kasi nasa loob yan ng ating hub. Once na, ito yan, no? Makikita nyo ba to? Yan yung pinaka kopa natin. Once na nandyan na yan mga kumpay, hindi yan iikot kung walang kono. Hindi siya stable ang ikot. Iikot siya pero kung walang kono, magalaw yan mga kumpay. Gagalaw-galaw yan. Ngayon, napaka-importante na pag-usapan ng kono kasi nga once na gumagalaw at umaalog ang ating hub, ay dyan po nagkakaroon ng issue. Ngayon, eto siya. Ganyan siya. Ganyan ang kanyang trabaho sa ating mga hub. Yan, kita nyo? Tsaka sa ehe. Kaya once na mayroong masira sa ating kono, ay magiging maalog na siya. Once naman na masira ang ating kopa, which is ganito ang kanyang itsura, once na masira po ito mga kumpay, ay aalog na rin ang ating hub. Ngayon, syempre, basag na rin ang ating bearing, aalog na rin ang ating ehe. Kaya isa lang po ang magkaroon ng problema sa inyong kopa, bearing, at sa inyong kono, ay aalog at aalog na. So, ganun lang siya mga kumpay. So, ayan, ganyan ang kanyang trabaho. Pakita ko na rin kung paano siya gumagana. Ayan. So, umiikot siya dyan. Syempre, lalagyan nyo yan ang lock nut. Wait lang, matagal to mga kumpay. Ayan. Ganyan siya. No? Yan yung tinatawag na cup and cone. No? Kapag naka-cup and cone kayo mga kumpay, napakamaselang na lumuwag siya, automatic aalog na. Hindi kagaya ng mga naka-seal bearing, eh kahit umalog, hindi ganun kalakas ang kanyang uga. So, yun lang. Hmm? Kita nyo na? Ngayon, ulitin natin mga kumpay, ito ang kanyang kono. So, so subscriber natin na nagtanong, sana maunawaan mo yung kono. Ito yung kono ha. Harap at likuran nating bike na wheelset ay merong ganito. Palaging merong ganito. Maliban na lang mga kumpay, seal bearing na axle, no? May mga ganun kasi mga seal bearing hub, no? Mga ganito. Naka-seal bearing siya. Lalo-lalo na yung mga nakakaset type, yung mga aluminum na wala na yung kono. So, diretso ganito na siya. Diretso lock nut na, tapos yung ehe niya iba sa ehe ng mga decone type. Ito sa one side natin yung pang cup and cone. Ito sa kabila yung pang seal bearing. Ayan. So ulitin natin mga kumpay, ito ang ating cup. Umiikot yung ating bearing. At syempre para maging stable yung ating axle, diyan iikot naman itong kono. Ayan. Okay?
Sa tayo sa cup and cone ng ating mga wheelset. Alin pa nga ba yung mga part ng bike natin na merong kopa? Hindi mawawala kung ikaw ay naka-standard pa na bike. Siguro naman, alam mo kung anong tawag dito. Sa headset to ng mga bike na sinauna, yung mga classic, yung mga thread type pa. Alin nga ba dito yung kopa at kono? Kono mga kumpay, eto siya. Etong itsura na to. Alin naman dito yung cup. Siyempre, itong tinanggal ko. Pero pag nilagay nyo yan sa mga bike nyo mga kumpay, iisipin nyo na ang cup, eto. Kasi nga, may portion yan eh. Pag ilalagay nyo na siya sa head tube, ito yung unang nakalapat, nakaganon yan. So, siyempre, iisipin nyo, ito yung cup. Kasi mukha siyang takip. Pero sa totoo lang, hindi siya, hindi siya cup ang tawag dito. Itsura, ito yung pangibabaw natin na nilalagay sa mga headset ng uh, standard frame na bike, ng mga mountain bike. No? Kahit mga B M X na standard, ganito rin na nilalagay. Ang problema lang dito mga kumpay, hindi kagaya dito sa axle natin na kapag nasiraan kayo ng kopa at kono, pwede kayong bumili ng tingi. Tapos ito, gagamitin nyo pa yung axle. Halimbawa, ito lang ang sira, ito lang ang sira, ito lang ang sira. Pwede kayong bumili niyan, mga part na yan na tingi-tingi. Ang problema mga kumpay dito sa headset, bearing lang ang mabibili ninyo. Mismong bearing lang. Pero ang kanyang kopa at kono ay hindi kayo makakabili na magkahiwalay. Lagi siyang set. Mura lang naman, mga seventy pesos, ninety, ganun. Ito pala, sa ehe, ang tawag dito ay wheel cap. Baka kasi may mag, ano pa eh, may mag, may mag, uh, inarte pa eh. Yan, wheel cap yan. Ah. Kung di ako nagkakamali, wheel cap. Ito, kono lang talaga. Cone nut lang ang tawag ko dyan. Search nyo na lang kung masyado kayong detailed, no? Yung mga cone, yan yung mga pumipigil para hindi umalog. Mga cap, ang trabaho niyan, mga kumpay, para i-handle yung mga bulitas natin at yung mga bearing, no? Sila yung sumasapo doon sa mga bulitas natin. Tayo, siyempre merong standard. Doon naman tayo sa mga moderno na. Ito yung mga modern na headset ngayon. So kung iniisip ninyo wala na tong cone, cup and cone na part, meron pa rin to mga kumpay. Pakita ko sa inyo kung alin. Ito ay tapered na headset na seal bearing. Kung dito mga kumpay sa ehe nito, sa ehe ng bike, sa axle, sa mga gulong, kapag naka-seal bearing, hindi na kailangan ng kono. Pero may kopa pa rin kasi dyan tatama yung inyong bearing. So ngayon, dito, pag naka-seal bearing kayo sa headset, kailangan nyo pa rin ng kono. Siyempre, yung kopa, hindi pa rin mawawala yan. Dito, kailangan nyo ng kono. Papakita ko sa inyo kung alin yung kono dito. So, ayan. Ito yung pangilalim natin. Ito ang kanyang kono. Ito yung pangilalim ha. Ito yung malaking uh, bilog, malaking diameter. Ito yung nasa mismong fork natin. Ayan. Ito ang kanyang kono.
Nilagay nyo yan dyan, hindi gaanong gagalaw ang inyong, uh, bearing, no? Sa seal bearing mga kumpay, kung magkaroon ng problema ang inyong kono at etong uh, kopa natin, ito ang kopa niya ha, magagamit nyo pa rin to kahit umaalog na at mawawala yung alog niya kung hihigpitan nyo lang naman ito, itong kanyang flower lock, no? Pag hinigpitan nyo yan, hindi na ulit siya alog. Kaya nga lang mga ilang araw, luluwag na rin siya at aalog at paulit-ulit lang ang gagawin ninyo hanggang masira yung inyong bearing. Pa at kono.
At yun lang, sana natulungan kita Mister Hehe Yoyo sa inyong katanungan na ano po ba ang kono or kono. Yung English word din yan ay syempre cup and cone. Sa mga marami pang video na kagaya nito, at kung nagustuhan mo ang video na to ay maaari kang mag-subscribe and like and share sa aking YouTube channel account, no? At kung merong mga katanungan na bumabagabag sa iyo ay maaari mong isend sa akin dito sa YouTube channel ko. Comment ka lang. At meron din tayong Facebook page at Carlo Dirty Works and Vlog T V at mag-comment ka doon at baka kaya kong solusyonan ang iyong mga katanungan. At mga kumpay, kung gusto nyo magpa-shoutout kagaya neto ni Antonio Dalugdog, shoutout sa iyo kasi sabi mo it's nice to be back, idol. <laughs> Oo nga naman, nagbabalik na tayo. At mga kumpay, kung meron kayong gustong pagawa ng video sa akin, eh gagawin ko yan. Basta mag-request lang kayo ng mag-request at kapag nabasa ko yan dito sa comment section at sa Facebook F B page ko ay gagawa natin ng paraan yan. O paano mga kumpay, hanggang dito na lamang ang ating video at magkita-kita tayo sa susunod nating mga video pa. At ako si Carlo Dirty Works and Vlog T V. And as always, goodbye!